Ng sarili. Troubleshooting. Very good, Saud.
Paano magkakaroon po ng troubleshooting kapag wala pong application?
Pa- paano po?
Paano po magkakaroon ng troubleshooting kung wala pong application?
Ah, sa mga previous, previous na practices natin, kasi meron tayong madidiscover dito. No? Meron tayong mga di- madidiscover sa mga sarili natin na merong mga pagkukulang. Mag, ano ba tayo? Mag-retract. Magmuni-muni tayo. Every week, ilan sa mga na-tackle namin yung naa-apply ko na. Parang ganun. Diba? Hindi yung collect and collect and collect. And then, nagpa-pile up lang yung mga information. Pagka tinanong ka, mashallah, nahuhugot mo. Pero dun sa pagsasaayos ng sarili, parang nahihirapan tayo. So, nag-aaral after a week, i-assess natin yung mga sarili. Ilan sa mga itinuturo yung na-apply? Like for example, mashallah, yung seminar natin regarding sa akida. Ilan dun ang na-apply na natin? Ilan na yung inatendan natin sa pag-aaral regarding sa akida? Sa pag-aaral natin sa iba't ibang uh, larangan ng kaalaman. No? Pero huwag kayong madismaya sa sarili ninyo. Kasi taktika ng syaitan yung maging dismayado ka sa sarili mo. At sabihin mo, hindi ko na-apply yung mga pinag-aaralan ko. Mas maganda pang huwag na lang umattend. Di ba? Meron ganon. Pagka nag, nahulog ka dun sa patibong, tibong ba ang tawag doon? Ng syaitan, nako, sabi niya, good job, Saud. Kasi inalaw mo na o sinara mo na yung daan kung saan pwede mo pang malagpasan. Pag-assess mo sa sarili mo, marami ka pang hindi na-apply dun sa mga bagay na itinuro. Anong gagawin?
Alamin mo kung ano yung mga causes, yung mga typical na rason kung bakit hindi mo na-apply. Thoroughly, pag-aralan mo yung sarili mo. Or better yet, maghanap ka ng partner na very honest sa'yo. Parehas kayong matututo sa isa't isa. Madedevelop niyo. Ganon din. Gamitin nyo yung wives ninyo para i-develop nyo yung sarili ninyo. At the same time, binibigyan nyo sila ng opportunity na tinataas nyo yung kanilang estado at sinasabi nyo ginagalang din ninyo sila. No? Ang mga babae, marami sila nakikita. Minsan, sa sobrang mahal nila tayo, hindi sila nagkakaroon ng opportunity i-voice out yung nakikita. Ikaw bilang tagapagdala ng pamilya, ikaw dapat ang nag-open ng avenue kung saan pwede silang magsalita freely na hindi sila na-judge. At alam mo o alam nila na nire-respeto mo yung mga binibitawan nilang advices sa'yo. Ibang klaseng relationship yan na I hope magiging mutual yun. Kasi the more you respect the other person, mas tumataas yung respeto niya sa'yo. Malayo ang nararating ng isang lalaki kapag back up siya ng isang babae. Isipin nyo, si Napoleon Bonaparte. Kilala nyo? Isang emperor ng France na dati-rati uh, kalat-kalat yung France na hindi siya kinikilala sa international community. Pero dahil sa chicks niya, ah, chicks pa, hindi pa asawa yun. Ah. Dahil sa chicks niya, nagawa niya yung pag-conquer ng mga lugar na malapit sa Fransa. Look. Ang ating mga sahaba, ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa palagay niyo saan niya hinuhugot dati kung saan pinepersecute siya, pati yung mga kasama niya? Saan siya humuhugot ng lakas? Kay Khadija.
Allahu Akbar. Kaya huwag niyong kalabanin yung mga asawa ninyo. Mahalin, mahalin ninyo, tingnan ninyo yung mga flaws, ano yung mga kulang, dagdagan ninyo, ano yung mga sobra, bawas-bawasan sa tamang pakikitungo. Okay? So, mag-troubleshoot tayo, maghanap tayo ng tao na makakatulong sa atin, honest to goodness. Yung relationship ni na Rene, ni na Jamil, ni na Jandy, ni na Almin, iba pati ng relationship natin sa kanila. No, kayo-kayo, nagkakaintindihan kayo. Nasa sa isang sasakyan kayo. Relationship ni Raf at saka ni Jan, ni Jandy, ni Almin at saka ni Jandy, si Jamil at saka ni Aldin, si Saud pati si sino?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Or sino?
Dato James.
Datu James.
James Bond, James Bond.
<laughs> Di ba? So maghanap kayo ng mga confidants na pwede niyong maging best friend, na pwede niyang, wala siyang no holds bar, wala siyang limit. Binibigyan mo siya ng total freedom para wastuhin ka. Kasi tulad namin, no, Sheikh Raqib, Sheikh Zaki, sina Ibrahim, oh, respeto yan, puro respeto. Respeto, respeto. Pag nagkamali si Ustaz, respeto. Ano, ano si Ustaz? <laughs> Makikita mo pag nasa Jannah na. Naku, si Ustaz yun nagtuturo sa amin, no? Bakit dun sa baba yun? Sana huwag kam-, huwag naman ganun. Maawa naman kayo sa amin. Kapag meron kayo nakikitang hindi tama, have the courage. Hugutin nyo sa pagmamahal ninyo sa amin. Hmm? Ayaw natin dito sa relationship natin yung para lang hindi magkaroon ng lamat yung relationship natin, hinahayaan nating dumami yung ano, pagkakamali ng isa't isa. Hindi ba?
Hindi nila tayo mahal.
Ha?
Hindi nila tayo mahal.
Correct. Hindi tunay yung inyong pagmamahal. Ustaz, akala ko pag-aaral sa Islam to. Bakit love story? <laughs> Romance.
Kadalasan kasi nangyayari sa kadalasan nangyayari, napapansin ko, pag dito nagkikita-kita sa Qatar, napakaganda ng bonding ng bawat isa.
Ha? Ah.
Pero pag uwi sa Pilipinas, kinakalimutan ng bawat isa yung yung naka, kahit na gaano sila ka-close dito.
Yes.
Pagdating sa Pilipinas, nawala na yung communication ng bawat isa.
Yun, yun yung iniiwasan natin. Kaya sinusubukan natin i-establish yung tunay. Baka, kasi meron yung ano eh, ayaw lang natin ma- masira yung relationship. Kaya hindi natin sinasabi yung mga bagay-bagay or sineset natin. Meron tayong sineset kasi mga limitations na kung saan pwede lang pumasok yung ibang tao. Alam niyo yun, yung meron tayong mga walls na ipinapatayo kapag dumating na yung punto na, oops, parang iba na to. Nag-iiskierda na tayo. No? Normal po yun. Walang problema po yung ganun. Pero kapag nakikita natin yung kasamahan natin dito, dinidevelop niya yung taqwa, yung pagkatakot niya kay Allah, subukan din natin i-reciprocate.
Uy!
Oh, wow.
Waalaikumsalam.
Oh.
Dito pala kayo?
<laughs>
Ay, saan ka ba nagpunta? Ikot-ikot ako dito.
Nag-aantay siya dun sa walang isa.
Walang problema yan. Magparami tayo ng umma. Sabi niya, kung hindi mo makalaban, mag-create ka. <laughs> Di ba? Hindi mo marami masyado sila, eh di magparami ka. Okay? So, saan nga ba tayo?
Yung sa relasyon ng bawat isa.
Uh, ulitin natin, uh, maghanap tayo ng kasamahan na pwede natin ibaba yung wall natin sa kanila. Ibaba natin para magkaroon tayo ng magandang development sa sarili. Okay? So after that, nandito na tayo sa pinakamadugo sa pag-i-implement na. After ng pagmuni-muni natin sa sarili natin, kumuha tayo ng ibang tao, nag-aral tayong mabuti, yung pinakahuli, yung implementation na ng ating kaalaman. No? Sa bawat pag-a-apply po natin ng ating kaalaman, doon natin nadidiscover yung kulang pa pala yung pag-upo natin at pag-intindi natin doon sa information na nakuha natin.
Ulitin ko. Akala natin, yung sinabi ni Ustad, fully understood na sa atin yun. Pero once i-apply na natin yung mga sinasabi niya, doon na nagkakaroon ng challenge sa atin. No? Maraming mga concept na makukuha rito na kinakailangan niyang idaan sa ilang mga implementation. Oh, marami kang makikita rito mga hadith na sasabihin kapag uh, uminit yung ulo mo, anong gagawin mo? <laughs> Ano? Anong hadith? Kapag uminit yung ulo mo, anong sasabihin mo? Anong gagawin mo? Mag-i-istighfar ka. Tapos kung ano, kung nakatayo ka, anong gagawin mo?
Opo.
Uupo ka. Tapos ano pang gagawin mo kapag mainit talaga yung ulo mo? Mag-wudu ka. Diba? Kung hindi mo talaga kaya, umiwas ka. Yan yung mga itinuturo eh, no? Alam natin lahat yan, mashallah. Pero sa oras na kailangan natin yan,
Nakalimutan yung hadith.
<laughs> yan yung mga oras kung saan doon dapat natin ini-implement yan. Okay? So kapag hindi natin na-implement sa oras na, na kinakailangan natin yan, meaning marami pa tayong dapat baguhin, ayusin sa ating mga sarili. Yung self-assessment natin, huwag niyong kalimutan, always niyong i-implement sa sarili niyo. Okay? So, uh, yung mga teacher po natin, ulitin po natin, si Bro Abdullah, isa sa mga gusto natin, tinitrain natin para sa basic, siya yung magtuturo ng subject ng Quran. Tapos si Sheikh Zaki, uh, sa level one, level two, at sa level four. Level four, ang tinuturo po ni Sheikh Zaki, isa po siyang Hafiz al-Quran. No? So, si Sheikh Raqib, ang tinuturo po niyan, inshallah, ay level four at saka level three. No? Sheikh, puro tawhid yan. Si Bro Ibrahim, meron po tayong pagtuturo niya para i-welcome yung mga bago, uh, tulad ni Bro Hil or uh, Ghani. Mashallah, mamaya ipapakilala natin si Bro Ghani. Babalik Islam lang, inshallah.
So, meron din po siyang level uh, one na pagtuturo. Okay?
Inshallah.
Uh, meron? Level one.
Sino pong isip?
Basic at saka level one. Level two, okay. Tapos si Bro Rads, alhamdulillah, meron po siya sa level one. Si Bro Saud, binigyan po natin ng pagkakataon na dalawa po yung i-handle niya. At saka si Ustad sa Jamal, ang pagbabalik. Uh, uh, the comeback of the return.
Comeback of the return.
Vlogger yan, vlogger.
Ha? Dati, dati kasi, mashallah, uh, last sem, wala si Ustad, hindi natin nakasama dahil nagparami pa siya ng kaalaman.
Allah.
Uh, makikita po natin yan, siya ay umuupo sa mga masyayikh, pumupunta rito sa Al-Khur minsan para mag-aral. Ganun po ka tindi yung mga teacher po natin na uh, wag po natin sayangin yung mga oras. Bihira po makakakita tayo ng mga katulad ni na Sheikh Raqib, Sheikh Zaki, Ustad Jamal, no? Huwag niyo po i-waste yung time. Huwag kayong magsisi sa bandang huli na sasabihin, sana naging maayos yung pag-aaral ko. Ano yan? Uh, the future is now. The future is now. Ibig sabihin, instead na aasam-asamin mo yung future, gawin mo na ngayon para hindi ka magsisi. Huh?
Sentimental.
Ano? Ano, sir? Ano raw? Okay? So, Sister Jamal, alhamdulillah, uh, tinawag na siya ng Fanar para magturo sa atin, sa mga balik Islam.
Oh, Mubarak, Mubarak. Allahu Akbar.
Mubarak.
I-continue po nyo yung pagdudua para sa kanya para maging permanent na,
Amin.
Amin.
inshallah. Alam niyo naman po yung sitwasyon ni Ustaz Jamal. Mahaba po talaga yung sabar niya. Hanggang ngayon, subhanallah, uh, almost seven years na naghahanap ng trabaho, talagang mahirap po.
Seven years.
Oh, seven years ng paghahanap ng trabaho. Hanggang ngayon, hindi pa po siya. Ngayon pa lang yung pinaka-break. Na pinaka-gusto niya kasi, either magtrabaho siya ng da'wa or just forget about it. May rule siya eh. O pwede naman siya sa kitchen, pwede siya sa cleaning, pwede siya sa kahit saan. Pero sabi niya, kung hindi naman sa larangan ng da'wa, yun na yung buhay niya. seventeen years old, dinicide niya na matanggapin yung Islam.
Siyempre, doktor ng Arabic. Kailangan matutunan.
<laughs> Allahu Akbar. Okay? Again, uh, i-grab natin yung opportunity na nandito yung mga teachers natin. Huwag natin pakawalan. Yung iba, intentionally, hindi ko na po talaga sila pinapunta rito. Kasi meron tayong doktor na bisita galing pa sa Pilipinas. Yung iba, sabi ko, i-grab niyo yung opportunity na umupo muna kayo. Meron silang schedule after ng Jum'ah, translation, tapos with the doctors. Kasama doon si Sheikh Dams, isa sa mga nagtuturo sa atin. No? Si Sheikh Khalid, Khalid, yung mashallah, Hafizul Quran din. Maganda din yung pagbabasa tulad ni Sheikh Zaki. Allahu Akbar. Hindi ka makakahanap ng Allahu Akbar, no? So, huwag po natin pakawalan yung opportunity. Sina Ibrahim. Grabe eh. Tatlo-tatlo. Oh. Vlogger. Legit.
Ano yung G M A tsaka A B S C B N.
Walang kinikilingan. Okay, so, uh, yung mga last sem na level, yung basic, inshallah lilipat na sila sa level one. Okay? Yung level one naman na umaattend, mapapalipat na sila sa level two. Okay? Pero merong mga estudyante na now you see me, now you don't, yung i-assess muna natin. Dapat ilagay sila sa tamang. Asan pala si Bro Abdurrahim? Hindi, Abdurrahim uh, Manuel. Hindi kayo nakapag-usap, ha?
eight thirty pa yata magsi-start.
eight thirty pa siya. Ha?
May susunduin daw siya Umm Salal eh.
Ah, pero, pero makakapunta din siya.
Ah, makakapunta.
Hmm, alhamdulillah. So marami pa tayong mga estudyante na intentionally, kasi yung bus driver din pinalipat. Iba yung driver na inassign sa atin. Sinabihan tayo kahapon lang. So yung arrangements hindi natin nagawa. Okay? Tapos yung mga blessings ng mga guro na ito sa sarili niyo. No, invite others. Opportunity na yun. No? Lalong-lalo na yung mga mahal natin, mga co-workers natin na hindi pa mga Muslim, uh, gustong linawin bago natin tawagin si Sheikh Zaki at yung mga iba pang mga teacher natin para magbigay ng advices sa atin. No? Ano po yung mga katanungan? Sabi ko, huwag kayong mahiya.